Good morning mga kasolo parent. Ayan mga kasolo parent, mayroon na naman akong ipapakita sa inyo. Kung natandaan niyo yung nakaraang araw, mayroon akong nagawang content na papaya. Ngayon, mayroon naman akong ipapakita sa inyo guys. Papakita ko sa inyo kung ano ito. Sobrang ganda. Ayan. Oops, hindi yan. Motor yan. Guys, so, ito puno. Allah ka dia. <laughs> Ayun guys, oh. Super cute niya, oh. Apat, ang laki na. Oh. Tapos, mayroon na naman, oh. Ang bait naman ng langka namin. Namigay ng bunga. Ayan. Ano ba ito sa taas? Yung iba na, ano, ito pa, maliliit pa. Kita niyo yan? <laughs> Ang hirap naman ito nakawin. <laughs> Ito mo, ang laki, oh. Ang talas. <laughs> Hindi pwede. Ayan. Tapos mayroon pa sa taas, oh. Kita niyo yan. Ang hirap-hirap nito nakawin, guys. <laughs> O, diba? Oh. Ang hirap-hirap dito nakawin kasi sobrang taas. Ayun, oh. Kaupo lang ako. <laughs> Maganda to pag mahinog na. Sarap nito. Sana makatikim ako nito. Ayan. Mayroon pa sa taas. Oh. Oh, kita niyo. <laughs> Ay, ang cute sobra. Ang baba lang niya guys. Oh. Ito dapat ito mahinog.
So yun lang mga kasolo parent. <laughs> Hindi ko kaya halikan. Maano eh, matalas. Thank you for watching. God bless. Pa-support, pa-share ng video guys. Grabe. Baba lang. Ito yung puno.